Lisod kaayo gud nga kanang maputos ta sa utang. Mao na nga karon mo diskarte gyud ko nga makakita gyud ko ako nga dili ra sa iya ako magsalig ba.
Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon po ay dito kami sa Sumusa. Balikan po namin ang isang mangangarit. Sa unang vlog natin, hindi natin nakausap ang kanyang asawa at mga anak. Sa oras na to, baka nandoon pa sa school. So pagdating natin sa bahay nila mamaya, antayin natin sila. Diyan lang kayo, samahan nyo kami. Ilang minuto lang ang pag-aantay namin, maya-maya dumating na sila galing sa school. Bumaba sila agad, kitang-kita natin na bitbit pa rin ni ate ang wala ng laman na paninda. Totoo pala ang sinabi ni Kuya Mangangarit na nagsusumikap din yung asawa niya, katuwang niya, habang siya ay mangangarit. Ah, skindi ra gyud mo baligya.
Kanang kuan, kanang snack. Bisag unsa lang akong lutoon.
Oo. So yan po, kanang pwede mo namin makausap kayo kamuntanan. Alala nyo yung vlog natin sa nakaraan, yung mangangarit. So binalikan namin ngayon. Kausapin natin sila ulit. Karon, nimbalik mi kay gusto mi makisulti niyo usab, makita na mo si Mrs. at saka yung mga anak ninyo. Yung bahay nila guys, ito po yung bahay nila. Dito po sila nakatira. So sa nakaraan doon tayo sa ano po, doon sa field, doon sa Niyugan.
Mas ate alit eh.
So asa man ta kanang naatay malingkuran siguro kanang kamutanan, no? Oh, so wala pa ka nananggot karon?
Badong pa siya.
Unsa mang orasan na kanang anong oras ba yung pagkarit ninyo sa ano ninyo?
Ngayon sara.
Basig unsa kada hapon?
Buntag do hapon.
Buntag udto hapon. So yung unang vlog namin, ang sabi ni Kuya Ate, ang pangalan mo ate?
Biglita, gigi.
Ha? Gigi, yung palayaw Gigi Riglita.
Oh.
At saka yung ito yung panganay, babae.
Di maliit <laughs> kinkin.
Ah, si ano? Si Kinkin.
Oo.
Kinkin, pila na edad mo Kinkin?
11.
11. At saka si ikaw, ha?
Min Min. Min Min.
Minmin. At saka si Bunso. Unsa pila edad?
Pangalan nimo? Zing. Zing Zing.
Jingjing, pila edad?
Ano?
Ah, grabe.
Ah.
So mao na imong mga anak tulo, kuya.
Mm.
Mao ni anak ninyo. So sabi ni kuya din sa nakaraan ate, eh ano po, yung habang maghatid kayo sa mga bata sa school, magdala din kayo ng paninda.
Mm. Oh, ice cream.
Ice candy.
Oh, mga snack lang ba.
Oo.
Mga bisag unsa ra akong maluto.
Oo.
Akong dal-on para naa ko'y income ginagmay kay lisod pod og siya ra di gyud kaigo.
Oo.
Pag abli sa klase ni hangyo ko didto sa kuan nga magdako.
Oo. So okay ra maninda ka didto.
Okay ra man.
Unsa po yung mga paninda nimo? Ice candy ana.
Ice candy, mga bisag unsa ra gud, mga magluto nako kanang mga puto cheese, bisag unsa lang nga maka mauma-uma pud tag luto-luto bahalag mga spaghetti inana ra gud.
Oo. Oh.
Oo, diskarte lang gyud ko nga bisag unsay akong mahuna-hunaan nga maluto kay lisod pud kaayo og sa iyaha ra ko magsalig, di
Magdiskarte lang gino kay basta naalay. Oh. Oo. Mas maayo nang modiskarte, bahalag naay ginagmay-ginagmay.
jud kaigo. Nya samot na ron nga naa siya mahal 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 gyud kaayo nya di mada gyud eh.
Oo. So ito po ay pag-usapan po natin kay Kinkin. Ito po yung sinabi ni Kuya na kakalabas lang sa ospital mga isang buwan na.
September
Somewhere.
Oo.
September 25 to.
Oo.
One month, 1 month.
Si Kinkin na naoperahan sa Bituka.
Nga operahan, oh, September 25, oh.
Naoperahan sa Bituka. So sa ngayon ay ano pa, nag-colostomy bag. So yan na, pwede ipakita daw.
Nga na.
Yan, nag-colostomy.
Ako lang gihapinan natangtang.
Yan. Mayroong colostomy bag. Oo.
Sakit na ano, first prong.
Oo.
Iyo.
Yan, nag-colostomy bag. Ito po yung sinabi ni Kuya na mayroon siyang anak na nag-colostomy bag ngayon, mga isang buwan na. So, buti na lang no, na operahan.
Asan 24?
So, ilang operasyon ba ang mangyari niyan?
Kay bali tatlo.
Tatlo. So, natapos na yung isang operasyon.
May pangalawa, tapos yung tatlo i-close na siya. Pa
Yung mayroon pang pangalawa. So, mga kailan kaya ang pangalawang operasyon?
By January siguro. Sa January kanang mobalik mi didto kay tan-awon niyang tinai didto sa ilawom kung okay na ba ning gagmay na ba kay nang dagko man na iyang tinai
Okay na ba? Pwede na ba siya sumpayot?
Oo.
kay tungod sa mga stock up nga hugaw. If ever nga human na, okay na mo kanang go na siya sa undergo na po siya second operation.
Schedule na siya kuan.
Pero i kuan pa yang lawas i-prepare pa ba nga oh, nga okay ba yang mga kuan.
I-prepare na siya. So, siguro sa pangatlong operasyon, maibalik na yung ano niya, yung bitoka niya.
Oo, diri na sa
Oh, ano, normal na.
Hindi na mag-colostomy bag.
Oh, dili na.
Ari na sa
Sakto na.
So, kailangan talaga ng insaktong preparasyon, no?
Oh, preparation.
Kasi ang ano pa, ang bata pa, no, dumaan sa maraming operasyon.
Grabe ay Kaya nga jud ko nga grabe gyud.
So ngayon po, yung sponsor yung naibigay ko sa inyo, napanood niya, nagdagdag siya. Yung si Ate HJ, maraming salamat, nagdagdag siya.
SG, SG.
Yung ate namin na si Ate Nida, nagdagdag din. Yan po, ibigay ko sa inyo. Alam kong kailangan nyo ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000 ate para sa anak po ninyo. Ha? Salamat sa Ginoo nga naapoy mga malumog kasing-kasing ba kanindugang pinaagi sa atong vlog una. So naatay grasya karon.
Mao Abi na ko atay.
Salamat kaayo, sir.
Salamat sa sponsor.
Salamat kay sa naghatag sa sponsor.
Og sa inyo, boss.
Dako na kaayo nagtabang.
Oo. So walay sapayan ate ha. Oo. May na lang na ate makatulong sa anak po ninyo ha. Kasi mayroon pang dalawang operasyon.
Dalawa.
So maliit lang 'yan. Sana mayroon ding magdagdag. Sige lang, basta magtan-aw na pirmi ang Ginoo sa atoa.
Oo.
Oo.
Bisan lisod kami pero maningkamot man gyud ko kay lisod kaayo gud nga kanang maputos ta sa utang di gid lalim. Ay nag ginan ako siya pa lang. Mao na nga karon mo diskarte gyud ko nga makakita gyud ko ako nga kuan nga dili ra sa iyaha ko magsalig ba.
So pwede man na ipunan-punan sa ano, ngana. Basta ikaw lang gid mo diskarte, ha? So mayroon kang 10,000.
Thank you.
Salamat.
5,000, 5,000 galing ni Ate HJ. Salamat sa dagdag na 5,000 at ni Ate Nida 5,000.
Thank you, Ate HC.
Maraming salamat Ate Nida sa atin Grace.
Maraming salamat. Thank you, thank you.
Ikaw kuya, unsay may kasulti kuya?
Thank you kayo sa sponsor, Ate HC at Ate Nida. Thank you kayo, ma'am.
Inom ko tubig ba?
Oh, inyo boss, salamat kayo.
Salamat kaayo ninyo.
Na kuan kami ninyo diri.
Walay sapayan, no? Ay, ikaw Tintin, unsa may kasulti?
Ay, mangay salamat kuya.
Thank you kayo.
Na kay gustong isulti?
Salamat, mangay salamat.
Si okay ra ikaw Inday.
Na thank you.
Thank you.
<laughs> Ka-cute.
Susit.
Ikaw, grade 4.
Thank you.
Huh?
Thank you.
Ah, cute kay na.
Thank you kaya na thank
Thank you.
Thank you.
<laughs> Yan po last ate.
Mawaw eh.
Unsa na napakay gustong sabihin natin last.
Kanang nangayo kong pasalamat sa Ginoo nga sa among kalisod karon naa gyud gihatag siya mga tawo nga motabang sa amoa. Nga wala man niya pasagdi. Nagi instrumento ba nga bisag kanang inani mi Nakita man po niya nga naninguha sad mi ba nga ano makaluwas ra gid mi sa among problema kay dili po sayo sa isip isa ka ginikanan nga ingon ani ang sitwasyon sa anak, dili lalim.
Oo. Oo. No, kahit
Oo,
magkautang-utang basta malibre lang yung anak natin.
bahala. Malibre lang akong anak, bahalag ingnon ko nga daghan kog utang, basta ang akong anak malibre lang, wala na balin nako kay ang kwarta makita naman na nako.
Mhm.
Basta maninguha lang mi.
Mm.
Kini mga kinabuhi sa akong anak, ako man gyud ang hikmat. Mao ra gyud na akong bugtong kusog ang akong mga anak.
So, nanagod basta ginikanan ta buhaton ginato tanan para sa atong anak, no.
Buhaton nako tanan bahalag makautang. Oo.
Mm. Sige lang, magampo lang ta pirmi sa Ginoo kay kaning grasya usahay nato moabot nga dili katong giingon nako nimo nga usahay ang grasya moabot nga dili ginato damhon.
Kay bawo jud ang Ginoo ana.
Dili daw.
Oo.
Sakto gyud kaayo.
Ang importante lang ginato nga maningkamot lang kita.
Oo, uy, dili ta maingon, oo.
Di lang ta magpareha di lang ta magpareha sa uban nga magpundo ra nga magsilang paabot og kinsay motabang.
Ah, dili gyud ko gyud. Ah, dili gyud ko gyud.
So kay wala man kay kalabanan ana dili matabangan kay ang <laughs> Ginoo magtan-aw man sad god.
Tanaw man Ginoo.
Oh, kana pong usahay nga wala gyud mohinabang, wala pa gyud grasya ta, napoy wag napoy giingon nga pagsuway nat
Pagsuway lang.
Oo, tinuod uy kay pila
pagsuway sa Ginoo kung asa ta kutob atong kusog ba atong
ka tuig gud mi gyud nga nag-agwanta gyud sa iyaha.
Mm.
Sukad gyud pagkatawo niya pero wala gyud nako siya pasagdi.
Kay kini kung magkapamilya gud ta gud.
Oo, uy.
Naa naman tay obligasyon kung maningkamot kuno. Mao na nga di gid atong ato kung natay pamilya di gid ato pwede iasa paglain kita ra gyud, no.
Pero dili kay kita man gyud mo'y makakuan ra na sa atong pamilya.
Oo. So kanang naay mga extra extra nga mga hinabang-hinabang murag kuan na sa Ginoo, murag mga bonus-bonus ba, no.
Oo, kanang oo.
So di punta ka siguro kung daghan bang hinabang ginagmay, oh.
Ato lang ilaom, atong ilaom ato ang kuan pamilya nga nay kuan dili ay maninguha gid mokayod gid ta, dili ta magkuan.
Oo. Oo. Oh. So karon na kami din masaya din kami na nakalikom kami ng ganon kahalaga kasi sa panahon ngayon kahit ang hirap po ng pera. So masaya din kami na nakaabot kami sa inyo ng ganon na halaga at salamat lalo na sa nagpasalamat kami lalo sa aming mga sponsor.
Tinuod eh.
Salamat sa inyong lahat. Sa ngayon po maraming salamat Ate Nida sa 5K at ni Ate HJ, salamat sa dagdag 5K. Sige po ha, kanang dili lang kay mi magdugay ha.
Oh,
Salamat kaayo.
Kay layo kay among biyahe ron ni hapit ra gyud mi diri. Ha, bye-bye, bye-bye na mo ha.
bye-bye, bye-bye.
Bye-bye.
Bye.
<laughs> Grabe cute kay ni si Kuan, grade 4 oh, grade 4.
Kabian kay na siya.
<laughs> Ha?
Mao ra gyud nay malingaw gyud ko sa akong anak. Malipay na lang gyud ko.
Di ba grade 4? Ah, kana grade 4 gyud. <laughs> Sige, bye ha, ato sa mi ha.
<laughs>